Hi mga kaogang! <laughs> Ayan, so nakita nyo po ano po, hindi ko siya na-videohan yung aming kasalang na uh, Wawa Barangay. At uh, ayan po ay uh, led by uh, Kapitana Rosaley Buenaflor, no? Bali, kinontinue po, kinontinue niya po yan. Bali, yung dati po si Kapitan Philip Buenaflor, ginagawa niya po lagi po yan, no po? Mayroong kasalang bayan, ayan, ngayon naman po, kasalang Barangay Wawa po. So, tinuloy lang po ni Kapitana uh, Rosaley Buenaflor at napakaganda, di ba? At uh, syempre yung, yung, yung mga hindi pa kasal, sa totoo lang may mga matatanda yung dati, matatanda talaga, hindi pa sila kinakasal. Yun yung time nila para magpakasal. Meron po dati last, uh, last uh, year naganap po yun, ano, na yung kasalang bayan. Uh, siguro nasa ten people po sila, no? Yung may, may mga matatanda. Imagine niyo po, twenty years na sila magkasama, hindi pa sila nakakasal. So, nung nagkaroon po ng announcement na ganoon, aba, talaga naman nagpakasal na sila. They could, because they are meant to be talaga. Dahil ilan na yung anak nila bago sila nagpakasal, 'di ba? Meron din naman po napakaswerte na bago lang din po sila, na newly uh, live-in partner, pero ayun, nakahabol sila sa libreng kasalan ba? Magkano rin po ang pagpapakasal at pagpapagastos, at pag nagpakasal ho dito, hindi nyo na rin po problemahin yung mga handa-handaan nyo kasi isang handaan na po rin po yun at free po kayong pumunta doon kahit sino po, invited po. Mapadaan ka lang sa barangay at alam mo na merong kasalan doon at yun po, doon na rin po yung reception nila. Abay, kayo po ay invited. Anytime pwede rin po kayong kumain doon, makikain po doon. No? Napakaganda pong opportunity po itong ginawa ng Barangay Wawa. Uh, especially may galaw shoutout to you ni Kapitana uh, P, uh, Philip Buenaflor and Rosaley Buenaflor. No po? Napakaganda kasi kung i-imagine niyo po ang kasal ay hindi po basta yan, no? Sa pari pa. Imagine, sa pari pa. Kasi kung ano po yan, dapat doon lang po yan sa ano eh, no? Sa huwes. Pero to sa pari po talaga, at naka, ano sila talaga, nakasuot sila na pangkasal talaga. At nakita niyo po, ano, meron din po doon na kinasal na bakla at saka tomboy. Sila po may anak na, no? Kung mapapanood niyo po yan sa Magpakailanman, uh, sila po ay napalabas din po sa Magpakailanman, ah, ng Eat Bulaga din po, naging guest sila sa Eat Bulaga. At yan po, makikita niyo po, uh, bakla at tomboy kinasal, dalawa na po yung kanilang anak, no? Imagine niyo po yun, how happiest naman po, no? Happy moments po talaga. At napaka uh, sarap sa puso niyo. Pakasal ka na, may meron ka pang uh, pahanda ni Kapitana, san ka pa, diba? Siyempre dito lang po yan sa Wawa Barangay Taguig, no po. At uh, marami pong activities dito. Kung, uh, kung totoo lang po na itututok ko yung sarili ko po sa mga activities po ng barangay namin, napakarami po. Kulang ho yung mga pinopost ko.
Napakarami nilang achievements, marami rin po silang tinutulungan, marami po. Sa totoo lang, kung gusto niyo po malaman, i-follow niyo po sila sa Barangay Wawa, yung kanilang F B page, no po. Ayan po. So, ayan po, gusto ko lang po yan talaga i-share sa inyo na napakaganda rito sa aming lugar. Ay, lalo na sa mga namamahala, no? Sa ma-, ma-, uh, di lang po sa kapitana, sa lahat po ng S K at saka council, barangay council po, at mga staff din po. At ako rin po, syempre, empleyado rin po doon, no? Uh, bilang B H W, Barangay Health Worker. Ayan. Ayan po, hopefully nagustuhan niyo po yung aking, uh, videos for today, no? Marami pong salamat. Don't forget to like and share and subscribe. Salamat po sa lahat po ng uh, tumatangkilik ng aking mga videos. Thank you so much. I love you. Bye!